Ilang mahalagang aktibidad ang pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Ilocos Norte ngayong araw. Isa na riyan ang pagdiriwang na ika-106 na kaarawan ng kanyang ama na si dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr. Si Kenneth Paciente sa Sentro ng Balita Live.
Angelique, mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. nga ang nanguna sa iba't ibang aktibidad dito sa Batac City. Dito yan sa may Ilocos Norte, kasabay ng paggunita sa ika-106 na kaarawan ng kanyang ama na si dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr. Matapos ang misa sa Immaculate Conception Parish, pinangunahan ng Pangulo ang pag-aalay ng bulaklak sa bantayog ng kanyang ama bilang paggunita sa kaarawan nito. Nagpasalamat ang presidente sa pakikiisa ng marami sa mahalagang okasyong ito.
For the peace and order that he fought and stood for, the development that he inspired our own citizens to build, and the dreams that he left in the hearts of many, he remains a true Filipino and Ilocano icon whose exceptional mind matched the nation-loving spirit that he possessed and that he demonstrated. So as we remember and pay tribute to his memory, let this gathering serve as a testament to the unwavering pursuit of unity that he so passionately espoused for our people.
Gayunman, Angelique, giit ng Pangulo, hindi kailangan ng magarbong selebrasyon para bigyang pugay ang kanyang ama. Sa halip, mas mabuti anyang isabuhay ang mga naiwan nitong legasiya.
Let us act in our own small and unique ways to support government, to support our people, and all the initiatives and programs, and continue to instill in every Filipino the sense of ownership and accountability in building our great nation. The Philippines is ours to love, and the path to a new Philippines, a more equitable, sustainable, and resilient one, is ours to make.
Samantala, Angelique, sinaksihan din ng Pangulo ang paglulunsad ng Rice Paddy Art sa Mariano Marcos State University kung saan tampok ang kanyang imahe at slogan na Bagong Pilipinas. Ayon sa MMSU at PhilRice, tanda ito ng kanilang pagsuporta sa mga programa ng kasalukuyang administrasyon, lalo na sa pagkamit ng food security at pagpapalakas pa sa sektor ng agrikultura sa bansa.
Your presence today is especially inspiring as it signifies the kind of collaboration needed from various sectors.
Dito ipinunto naman ng Pangulo ang kahalagahan ng teknolohiya sa sektor ng agrikultura, lalo't malaking tulong anya ito sa produksyon at supply ng agricultural products.
There's a necessary work to be done for us to be able to, as I say, take the new technology from the laboratory to the rice field. And that is where we now come in. And when I say we, I say we in terms of the Department of Agriculture. Yan ang gagawin ngayon ng DA na kukunin ng pinakamagandang teknolohiya, lalo ngayon. Technology has become so important, the new technologies have become so important because of climate change. Ang daming nagbabago, ang daming kailangan baguhin, kailangan pag-aralan so that we can make sure that we have a stable source of supply and that that supply is affordable to ordinary Filipinos.
Angelique, binigyang diin naman ng Pangulo na sa mga ginagawang hakbang ng pamahalaan para mapataas yung produksyon ng mga agricultural products dito sa Pilipinas ay hindi dapat mapag-iiwanan itong mga ordinaryong magsasaka. At yan muna ang latest. Balik sa iyo, Angelique.
Okay, pagkatapos ng mga aktibidad dyan, meron pa bang susunod ang Pangulong Marcos Jr. dito naman sa libingan ng mga bayani?
Sa ngayon, Angelique, wala pang inaabiso itong mga tauhan ng Pangulo regarding sa mga susunod na aktibidad ng ating Pangulo. Pero sa malamang ay mag-i-stay pa siya kahit papaano kaunti dito sa Ilocos Norte para ipagdiwang yung kaarawan ng kanyang ama. Angelique.
Okay, maraming salamat, Kenneth Paciente.